Dalawang kasama. Naghihintay na doon.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding.
Yan, dyan po tayo galing. Sa baba. Dito po tayo sa taas.
Good job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say.
Yan yung aking kasamang dalawang malakas.
I'm staying strong, need to move on.
<laughs> Yan na po, dyan tayo galing sa baba, sa taas na yun. Sa baba. Doon po tayo aakyat sa taas na yun. Yan po, paahon pa yun. Live naman tayo ngayon. Live naman. <laughs> Sa taas na po kami. Pakita ko sa inyo yung dinaanan namin. Ayun! Kung galing sa baba. Dito na po kami sa taas. Yan, dyan na.
Like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call you.
Ah, para makita naman po natin yung likod. Five kilometers pa lang po tayo. So, mga kasama natin. Yan. Ahon pa more. Ahon pa more. Una ko na. <laughs> Mag-asawa. Don't know. <laughs> Shoutout po sa mga mangyanan, sa kakamangyan. Mismo yun. Dahil pangkalahatan siya. International. Pero satellite naman lahat. Bin binubuli ni Manong. <laughs> Kita pag natawa ay nakatingin sa... <laughs> Kano, kabayo pa more. Diyan, lalabas pa lang uli dyan. Kalahati. <clears throat> Abot uli natin yun ay hindi na makakatakbo ng pwersa. Pinaspas. Ano ng mga kabayo rin. Ang arena ginagawa na. <laughs> Bigla na lang lum- lumabas eh. Mapupuwing ka talaga eh. Sobrang bilis eh. <laughs> Hindi makaiwas yung mga gamo-gamo eh. <laughs> Pagpapunta na sa bar. <laughs> Naamoy na ang kape. <coughs> eight hundred meters na lang. <laughs> Ha? Ano parating? Lapit na po tayo. Ang ating mga kasama niya.
Doon tapos, ano? Ha? No! Doon tapos. twenty-seven eh, Sabado yun.
Ha?
Tram. <laughs> Shout out. Ah. Yan, mga kasama natin. Isa. Ah, taga Mindoro po yan. Ito, Laguna. Ito, Tayabas. What? <laughs> Mindoro. Ito po, Batangas. Batangas yan, Lipa. Ito po ay taga Airbase. <laughs>